Mabato pala.
Papunta po kaming ilog, pero po di po namin alam yung dadaanan.
Oh, ganda ng malunggay, oh.
May malunggay dito. Ayan. Ang lago!
Kalamansian.
Ito kalamansi. Ayan, ano yan? Hindi ko alam yan.
Wow.
Tapos ito, ay may ano, wala na yung malunggay. Ayun. Papunta kaming ilog. Feeling ko ayan na.
Ito na yung ilog.
Feeling ko ito na. Feeling ko ito na.
Ang ganda. Maluwang.
Maluwang ang ilog dito. Doon kasi sa atin, masikip. Tapos lumalim daw ata siya. Ayan. Sobrang liblib.
Malalim eh, mababaw ilog ngayon.
Ah, ganun. Sobrang tago. Pero may mga tao pa rin kahit pa paano.
Wala yan eh. Sitawan.
Dito nagsisitaw sila kuya, ano? Joke lang. Diretso natin na eh. Huwag ka liliko, baka maligaw tayo. Ah, saan ilog dyan?
Ang lawak. Ayun, mga bundok-bundok na pinipicturan nila, oh, ginang klase.
Anong klase, nanay?
Ayun na ilog, wow!
Ayun na ilog. Ayun na ilog. Natatanaw ko na ilog. Di muna natin papakita sa kanila. Joke lang. May kubo-kubo din. Pero yung anong kubo lang.
Oo nga, no.
Ayun o, may kubo-kubo siya.
Wow!
Yan, may mga kubo. Ang ganda. Ay,
Huwag mo i-off yan, ha.
hindi natin i-off to, syempre. Sayang video. Pero, yun o, may kubo-kubo siya. Para siyang labi. Joke lang. Bato Ferry! Yay! May Bato Ferry sa Burol. Ang ganda ng ilog. Ito pa ang kinakabahala namin dito. Eh, sa buong Pilipinas. Ang solar eclipse ay darating ngayong araw na ito. Uy, for the go.
Dito lang tayo.
Ayan. Ala, ang ganda.
Nanay, ayun!
Ayun, ang cute. May tao. May isda ba dito? Nay?
Ha?
May isda ba dito? Ang ganda. Ayan siya, oh. Wow. Wow, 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 wow. May kubo-kubo din siya. Tapos, ay, ang cute naman nun na yung may violet. Violet na parang damo. Ewan ko tawag dun. Wow.
Ang ganda. Yan siya, oh. Malawak.
Inapakan mo na yun. Akin na.
Dito naligo sila Dester. Klase ko, napakainit. Yan. May kubo-kubo doon. Ayun, oh. Yan. Yan. Sobrang, sobrang layo. Nanay. Kainitan.
Kainitan.
May kubo-kubo naman. Pwede tayo dito maligo. Ang ganda ng tubig. Yun o. Tayo doon. Sa pakainit.
Hello, good morning, ilog.
Morning ilog.
Pagala lang.
First time puntahan namin yung ilog na to. Kahit taga dito kami, first time lang talaga. Nanay, first time na puntahan kahit taga dito tayo. Yan, dito tayo pupunta. May motor. May sumusisid ba? Didiretso natin, nanay.
Igala mo yung ano mo sa doon. Yan. Ilog ng Burol.
Shout out! Baka naman, joke lang. Pwede to nila parentahan.
Picture tayo dito mamaya.
Pwede nila to parentahan. Yung entrance, nanay, 20 lang, oh. Bahala na sila sa akin. Ay, ang lalaki ng batong dinadaanan. Para talagang nasa Bato Pere. Layo, layo na natin. Ayan, ang ganda. Wow. Ang ganda. Ang ganda. Ay, doon na maganda. Doon. Tapos dito. Ito kasi paagos. Ayan. Ito malawak. Ito. Mismo inaagusan ng tubig.
Bago kaya yan?
Opo.
Mukhang malalim ah.
Saan? Malalim. Aray, aray ko. Malalim yan. Ay, tignan natin kung malamig yung tubig. Mabasa tayo. Ready? Set, set, go. Ay, ang lamig. Lamig na, ang lamig. May isda.
Ay, si nanay. Kamidyas pa siya. Lalim. Malalim, Nay. Hey, wait lang. Silipin natin. Malalim, Nay. Ay, hindi. Mababaw. Mababaw pero malakas yung agos. Ay, sino yun? Kita ba siya? Ayun, ayun. Anak mo.
Bakit?
Layo na namin, te. Ayan na kami. O, si nanay. Tignan natin kung... Aray ko. Ang aga namang nagbasa. Hindi pa naman ako kumakain pa. Ayan o. Andito pa lang, nanay. Malakas agos. Aray ko. Ay, si nanay. Mababaw lang, nanay.
Sarap. Sarap.
Ay, naupo na siya.
Nay, pwede kami?
Hala, si nanay!
Nay, pwede ako? Nanay! Nay!
Ligo na.
Hala!
Dito ka, maligo! Kate! Kate!
Sarap. <laughs> Masarap.
Si nanay tuwan-tuwa.
<laughs> Sarap ng tubig.
Itataas.
Kate, tayo mo maligo!
Ayoko. Ang aga, kakagising lang.
<laughs> Anod ka na.
Pag naanod siya doon, nay, edi naanod siya.
Dito lang.
Charot. Ayan o. Lala. Ay, aray, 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 aray.
Yung cellphone na, suot mo kamay mo.
Ang lakas ng alon!
Ay, nay! Ayan o. Lalim. Si nanay tuwan-tuwa. May tao.
May tao pala <laughs> doon.
Oh, walang babawal yan.
Ang ganda doon, oh.
Ayain natin sila, Tita Madel. La, si nanay. <laughs> Parang bata. Nay, floating ka, nanay, floating.
Alon!
Alala ko si Bila.
Sinong Lila?
Bila!
Ah, si Bella.
Ang lakas ng alon, ay! Ay, ang lakas ng alon!
Oo din.
Ah!
Nanay, huwag tayo magtatagal. Abay, may solar eclipse. Mamaya, abutan tayo.
Sarado tindahan.
Yan, tapos na. Ganun lang. Balik tayo dito bukas. Mga hapon. Nanay. Alas 3, alas 4. Dito masarap maligo. Ayun o. Ang ganda. Doon na may, ano, parang, wait, ayun o.
Ito mamaya mag-picture tayo.
Bye-bye!